So ngayong araw guys ay matatapos na nga pala yung araw, wala pa rin pala ako nagagawa. In-unboxing ko na nga pala tong Oishi at alam ko lugi na ako. Gagawa sana ako ng isang buong video dito kaso wala namang special. Nabili ko nga lang pala to sa seven eleven at hindi ko na nga pala alam kung magkano. Yung mga laman at chichirya nga lang pala dito guys ay mga tiglilima lang. Tapos naisip ko nga pala guys, i-unboxing ko nga pala itong mga parcel ko. Yun nga lang guys, wala nga pala special dito. Matagal na nga pala naka-imbak dito kaya hindi ko na alam kung ano yung mga laman. Tapos ayun guys, may nakita nga pala akong special dito sa Oishi package. Potato chips pero iba yung flavor niya.
Ami pipino.
Yung flavor pala ng potato chips na to guys ay pipino. So syempre guys, alam na nga pala ng lahat na mahilig nga pala ako sa mga pipino. Kaya panigurado guys, isa na nga pala to sa favorite ko. Nung ipapatikim ko na nga pala to kay Kuya Dugs, napansin ko yung buhok ko. Kakapagupit ko lang nung last week, ang haba na agad. Kaya sakto meron kami pupuntahan after nito. Sakto paglabas ko nga pala, nakatambay din sila Kuya Dugs. Kaya sabi ko sumasang-ayon na naman yung panahon sa akin. Nung natikman nga pala nila to guys ay sobrang O A nila. Kaya next time kapag meron ako nalaman na bago, sa akin na lang. At ayun guys, nagkasama-sama na naman yung mga dugyot. Hindi kami pwede na hindi kami kakain. Yung una nga pala namin nakita dito guys, itong homemade siomai. Ang galing nga ng homemade siomai nila guys, hindi frozen at gawa sa bahay. Sobrang special nga namin dito guys kasi sila pa yung naglagay ng sauce. twenty-five pesos nga lang pala to at apat na piraso na agad. Unang kagat, hmm, sobrang juicy. Si Kuya Dugs nga pala tsaka si Boy Uboy, ay hati nga pala sila sa siomai. Tapos na-realize ko guys, hindi sila naglalabas ng pera. Kaya nadali na naman ako ng magic word, bayaran ko muna. Mas maganda yata na solo ko para wala akong dagdag gastos. Ang hirap kasi guys kapag kasama si Boy Ubo, parang bata nagtuturo. Akala ko nga rin guys may mga dalang pera kasi ang gaganda ng damit. Pero palagi nilang sinasabi, nice ends, ikaw na muna. Tapos ayun guys, may nakita na naman kami dito ng pagkain. Fried chicken nga pala at sakto hindi pa kami nagme-merienda. Ang lupit nga nila kasi tag-iisang chicken pa yung gusto nila. Kaya sinabihan ko sila na ampunin ko na lang sila. Kaya yung order namin guys, ito na lang leeg. Bumili na ako para hindi na sila magreklamo. Baka kasi mamaya gusto pa nila yung chicken wings tsaka yung hita. Maganda sana mag food trip kung nataba din ako. Eh ang kaso si Boy Ubo yung nataba sa akin. So yung mga dugyot nga pala guys, solve naman dito sa leeg. So far naman guys, hindi naman sila nagreklamo. Kaya pagkatapos namin dito ay naghanap na naman kami ng pagkain. Magkatabi nga lang pala yung fried chicken dito kaya natakam na naman si Boy Ubo. Sabi ko kay Boy Ubo, siya na lang yung bumili kasi magkakapakpak na ako. Kaya yung binili ko nga pala dito guys, itong vending machine. Meron nga pala tong soap kaya naglaway ako. Yun nga lang guys, di ko nga pala alam kung ano yung pipindutin ko dito. Sa buong buhay ko nga pala guys, first time ko nga lang pala itong gamitin. At buti na lang guys, may nagturo sa akin sa likod ko. thirty-two years old na nga pala ako guys, kaya hindi na ako pamilyar sa mga technology ngayon. Ngayon panahon guys, lahat nga pala ng mga bagay nagiging pisonet na. Kanina pa ako nag-aantay dito at hindi ko alam na pwede na palang kunin. Buti na lang wala akong kasunod na bumibili nito kasi mapapahiya ako. So yun nga guys, kaya nga pala kami nandito kasi magpapagupit na kami. Tuwan-tuwa nga kami kasi walang pila dito sa labas. Gulat ko naman pagtingin ko sa loob, siksikan. Ako po, aabutin kami dito ng hating gabi. Kaya sabi ko, let's go guys, huwag na tayo dito. Natawa nga rin pala ako kay Boy Ubo kasi akala niya aagawan ko siya. Grabe sa pagdadamot, parang naglilihi. Nandito nga pala kami sa Barangay Hall, kaya ibig sabihin malapit nga lang pala kami sa computer shop. Marami nga pala nahingi ng update dito kaya tignan natin ngayon. So yun nga guys, pagkapunta nga pala namin dito, umuwi na nga rin pala si Kuya Dug. Tinatawagan ni Jerome at pinapauwi na. So balik nga pala tayo dito sa computer shop, marami nahingi ng update dito. Sa mga Nakakaalam nga pala guys, pinabayaan ko na nga pala tong computer shop. Simula nga pala nung hindi ako nagbantay dito ay biglang lumakas yung computer shop. Last month nga pala guys, binebenta ko na nga pala tong computer shop. Nga lang, pinigilan nga lang pala ni mama kaya ayan, binigay ko na sa kanila. Kaya yung may-ari nito guys, hindi na nga pala ako kundi yung mama ko. Kaya simula nun, hindi na nga pala ako nagbabantay dito. Hulaan nyo nga pala guys kung ano yung nilalaro nila. Ang makakahula, bibigyan ko ng Robux. So yung computer ko nga pala dito guys ay naka Ryzen five na nga pala to. Kaya lahat nga pala ng laro ay kaya ng laruin nito ng smooth. Ito nga guys, sobrang intense ng laro at hindi nga pala siya naglalag. May mga player nga din pala dito na hindi ko kilala. Tulad ditong lalaki na to. Gusto maglaro pero ako yung magbabayad sa kanya. Yung nilalaro nga pala niya dito guys, itong Left four Dead. Mga zombie nga pala yung kalaban dito at nakakatakot. Nung muntik na nga pala siya mag-game over guys, bigla siya nag-quit. Ang galing ni Boy Ubo ayaw magpatalo, nag-quit na lang. Kakalaro nga pala niya guys, inabot na nga pala kami dito ng gabi. Tila na nga pala yung ulan kaya maghanap na kami ng barbershop. Kasama nga rin pala namin dito si Ipot. Ito nga pala yung binili kong motor kasi hindi nga pala makahanap ng boyfriend. Kaya imbis na lalaki yung gastusan ko, ito na lang si Ipot. So yung pinuntahan nga pala namin guys, itong Four Sister Barbershop. Dito nga rin pala nagpapagupit si Team Katagumpay. Tapos nagulat ako guys, nandito din si Noknok Paputok. Kaya ibig sabihin ng quality yung gupit dito. Kasi yung mga nagpapagupit sa kanya ay sobrang sikat. Ito nga rin pala yung reason kung bakit gusto ko magpagupit. Nagkakaganito kasi yung buhok ko pagkakatapos ko magmotor. Ipapagupit ko nga pala dito guys ay pinagbotohan sa TikTok. Pinapili ko nga pala yung mga followers ko kung anong gupit. Ang pinagpilian nga pala doon, mullet or two black. Kaya ayun, para walang talo, pinaggupit ko na lang sila parehas. Pagkatapos ko nga pala magpagupit guys, minasage nga pala ako. Sa one hundred pesos nga pala guys, sobrang sulit na nito. O diba guys, kahit papano gumanda naman ako sa mga paningin nyo. So syempre guys, dahil nandito na nga rin pala ako, gusto ko na rin magpaganda. Magpapakilay ako kasi Barbie ako. Yung kilay ko kasi guys, sobrang sabog-sabog. Kaya sabi ko ayusin niya para lalo akong gumanda. Sabi ko nga guys, gawin pa check yung kilay ko. Pero meron nga pala siyang plano kaya ayun, gumanda lalo. Matagal ko na nga pala tong gusto kaso wala nga pala mahanap kung sino yung marunong. Nung nagkaganito kasi ako guys, nagkabungi-bungi yung kilay ko. Ito na nga pala yung result, grabe, sobrang ganda ko. Kaya sa mga gusto magpakilay, punta na kayo dito sa Four Sister Barbershop.